Ito guys. Yung laman sa kamuting kahoy namin guys.
Guys, pahinga lang guys.
Nakabunot ako ng dalawang puno guys. Oh.
Galing ko sa trabaho.
Yan ang dalawang puno guys.
Doon sa Lasasin guys. Karating ko lang.
Ang daming laman guys, pero maliliit pa lang yung iba oh.
Ito ang tambayan namin dito guys.
Dito malaki na. Yan.
Bungan ko ng luna.
Maliliit pa yung iba.
Yan.
Daming laman guys.
Dito guys, may abuhan na ano.
Ah, ten kilos yung isang puno.
Yung abuhan. May kaldero doon oh.
Yan oh. Yan. Grabing laman guys.
Kasi doon kayo guys, pag tag-init, sobrang init doon sa loob.
Sobra. Ano lang.
So, sa bahay. Kaya naggawa lang kami dito ng tambayan.
Gulat ako sa laman guys. Ang dami. Yan.
Ganda dito guys. Malamig ka na puno guys.
Yan.
So,
Dalawang puno lang to guys.
puno. Ayan. Tapos may mangga pa doon, malaking puno guys.
Dalawang puno lang minunot ko dito guys. Kamuting kahoyan kasi dito yung mga tanim namin guys. Yan.
Matamlay ako guys dahil sa pagod. Iniisip pa yung ano, mga tanim namin kasi may tao na naman nakita sila ganina nagsurvey. Ewan ko kung balikan naman yun paggabi guys kasi nagsurvey na naman dito yung ano, magnanakaw.
Lambot na po yung ano niya guys. Dami niyang ano.
Di naman natin maano nga di siya guys dahil kilala naman siya dito nga yun daw, magnanakaw yun.
Laman. Yung iba guys. Alanganin pa talaga bunutin guys.
Kunwari lang bibili pero hindi naman bibili. Sinusurvey lang yung kamuting kahuyan mo guys o yung mga tanim mo kung saan yung maganda balikan. Kaya guys, pagmayang gabi, pagising ko maya,
Yan guys.
mag-worship muna guys, tapos iikot ako dun sa mga tanim.
Laman niya guys.
Maganda yung mag-worship muna guys dahil ma-proteksyonan ka sa Panginoon.
Ito guys.
Kung baka may armas yung ano, yung tao. Kung may armas siya, di nandiyan naman Panginoon guys. Lagi tayong manalig sa Kanya. Yung ano lang kasi guys, yung mga tanim natin, talagang ayaw ko guys, sunod-sunuran man kami ng mga ganyan. Yung magnanakaw, doon pa kami sa ano, Leyte, ganun din. Doon, marami ding magnanakaw doon. Pero Doon sa Leyte, konti-konti lang naman guys dahil ano, kinakain lang naman yun. Dito talaga, ibibinta talaga, magnanakaw yung ninakaw nila guys. Maramihan dito pag manguha sila guys. Sa Leyte hanggang pang ano lang, saing, panglaga. Na mabulok nga doon yung mga ano namin, mga tanim guys, kasi malayo yung bintahan namin, tsaka mura yung mga ano, produkto doon. Kaya,
Marami talagang mga fruits na ano doon.
pero dito, maganda sana kung marami kang tanim dito guys, kaso lang eh, salisihan ka sa mga magnanakaw. Oh guys, masakit sa dibdib pag ah, isipin mo yung magnanakaw guys, dahil alanganin pa sana bunutin yung mga kamuting kahoy, isang sakto panlaga pa lang, hindi pa pansuman ba, panlaga pa lang. Ay, wala na. O konti na lang matira kasi
Yan guys, yung mga laman niya guys.
siguro, pero hindi pa naman naglalahati guys.
Yan o.
Um, dami-dami pa naman, pero kung talagang balik-balikin talaga yan guys, talo pa yung may-ari yung ano, magnanakaw kasi kukunti lang sa amin, oh.
Halos mag twenty kilos guys yung dalawang puno. Yan. Ganda guys.
Pag, mag, pag, pag may nang-order, ano, konti lang yung orderin kasi hindi pa naman kami nangontrata talaga.
Ganda talaga pag may tanim guys. Kahit dalawang puno lang bunutin mo, daming laman oh. Salamat guys, panood guys.
Minsan tag twenty kilos lang, twenty kilos, thirty kilos, yun lang.
Alanganin pa kang pambigas.
Pero pag magnanakaw nga ni guys, siguro tag dalawang tao yung punta dyan, tag tatlo. Kasi maraming bunot nila guys eh. Yung puno na ano, mahigit twenty ka puno guys, yung mabunot nila. Marami na yun, hindi na yun mabuhat sa tao guys. Kasi kanina yung binunot namin,
Tatlong kaya kuan lang, tatlong apat lang, isang sakong kuan eh.
pitong puno lang siguro binunot namin kanina guys, kasi may nag-order ng ano, thirty kilos. Ayun. May pasobra pa guys. Maraming laman yun sana guys. Kaso lang, inuunahan tayo. Okay lang guys. Kahit nalibre sila guys, masakit pa rin sa ano natin dahil hindi hinhingi. Buti kung nanghingi sila kay bigyan naman. Di naman hingi nga ipambinta. Kung manghingi sila nga ibinta nila, hindi na maganda yun. Kailangan kainin nila. Kasi hiningi lang nila eh. Dito guys. Yan ang problema namin dito.
Pero hindi pa rin ako madala pagpananim guys. Mananim pa rin ako. Walang may ginagawa pa ako na bahay guys. Nagawa ko ng bahay doon sa ano. Nagpa nangontrata muna ako para hindi hindi ko naman yun inasa yung yun lang inaasahan yung pananim namin guys. May trabaho din naman ako, marunong naman din ako magtrabaho ng ibang klase nga trabaho. Dahil
Trabaho kasi ngayon, ting-init kasi, di na pwede pananim.
mason ako, karpintero, hindi naman pwede mananim ngayon guys dahil tag-init na. Patay lang yung tanim mo. Pagbalik sa tag-ulan guys, yun. Balik na din ako dito, pananim kahit ano. Yung may ubi ko doon guys na ano, itatanim. Nung maganda yun hati-hatiin ma, yung ano ubi doon para maugay yung ano, manubo yun eh, pag hati-hatiin. Pag ganito lang kalaki oh. Ano, di man yan bu- ayun doon sa iyo yung inano mo doon, nabulok yung iba kinain ng ano, langgam. Yun dyan, marami yung binigay ni Brother Willie. Anuhan natin yun. Hati-hatiin para maraming itanim. Yun ang ipalit natin doon sa luyahan. Pananim natin. Lagyan natin pagapangan ba. Maganda yan, lagyan ng pagapangan. Katulad sa ano, sitaw. Kailangan ay pagapangan yan. Ay maano man yan, malanta kung ipakagapangin nila lupa. Mabulok yung ano niya, yung baging.
Ay, luya na sa ano, kugon, panas sa kugon.
Ano nga ni.